Ito, yung Iglesia ni Cristo, ano? I N C. So may kasikipan pa rin dito guys. Ayan. Nagkakasalubungan, nagkakaipitan. Ayan, nagkaipitan na rito. One way na. Sinalubong na kami guys. Ayaw na magbigayan. Ayan o, Iglesia. Sumalubong na sila sa kabila. Ibig sabihin, mahaba na yung traffic sa kabila kanina pa. Ganda ng big bike oh. Oh, ang haba na ito oh. Haba ng salubong oh. Bihira. Ang haba na ito.
Sorry, sorry.
Ang haba yan. Dapat hindi nila pinapayagan dumaan dito oh. Bihira. Oh, masikip na dun eh. Okay. Palusot na tayo guys sa traffic. So, diretso na tayo guys. Yahoo! Let's go! Okay, thank you. Wala kang fifty dyan, dalawa. Ang linis diba? Ang linis, linis.
Okay na, sir?
Okay na.
Alright. Let's go. Magbigay ako sa kanya ng, binibigyan ko lagi yun pag doon ako nagpapagas. Let's go.